Kung umiinom ka ng kape tuwing umaga, narito ang mga mangyayari sa iyong katawan. Magkakaroon ka ng epekto na laban sa pagtanda. Ang kape ay naging pangunahing sangkap sa maraming produktong pangkagandahan. Ang caffeine ay nagpapalaganap ng sirkulasyon ng dugo at nagbibigay proteksyon laban sa pagkakaroon ng mga wrinkles at peklat. Kung ikaw ay may sakit ng ulo, makakatulong ang kape sa pagpagaan ng sakit. Magiging mas masaya ka. Ayon sa isang pag-aaral ng National Institute of Health, ang mga taong umiinom ng kape ay nababawasan ang panganib ng depresyon o negatibong emosyon ng ten percent. Iiwasan mo ang panganib ng kanser. Ang mga taong umiinom ng hindi bababa sa isang tasa ng kape bawat araw ay mas kaunti ang panganib na magkaroon ng ilang uri ng kanser, lalo na ang kanser sa atay. Papabutiin mo ang iyong memorya. Ayon sa ilang pag-aaral, ang caffeine ay maaaring magudyok sa brain function tulad ng pansamantalang memorya at konsentrasyon. Sundan mo ako para mapabuti ang iyong malusog na buhay.